Wala boga. Wala boga, ribay.
Sarap. Sarap.
Iyan na. Ang aming kakainin pa dalawa. <laughs> Iyan ang kaibait.
Ba't lagi kami na
Nag-sari-sari na ang amoy ko. <laughs> Iba nang kung sa kayo, iba-iba ang timpla na. Hindi nga aking aray may mga
Ano yan?
dahon ng kampupot. Yung dahon, yung anong dahon ng ano ito? Yung gayaan.
Kaya pala walang mababa. Ako na lang yung kay Bait. Ano yan? Anong order mo?
Bait, naman hindi ka murder mamaya.
Order ka na?
Oo, yung baboy damo.
Sushi?
Tikman ko nga rin.
Kanin na naman.
Yung lasa noon. Parang yung lasang nabukasan ng luto. Hindi, pero gayon nga. Nung, pero...
Ano sabi naman?
Hindi. <laughs> Ayan.
Ay, payat ka natin. Kumain. Hindi sa madalas ito.
Ay, tikman mo. Yan. Yeah, siya.
Yan ang iyo.
Il bollito?
Ala, oh, sa may tulog pa. Ala.
Yun pala yun.
Yan yung itim na baboy.
O, yan ang mabango.
Bay, dinuguan?
Yan ang mabango-bango.
Dinuguan. Dinuguan.
Ayan, picture ka.
Oh, dinuguan niya ngayon yan.
Hindi yun, ari yan.
Ano yan?
Baboy ramo daw yan.
Yan?
Hindi yan, nanuwag yan. Yan.
Pare-pareho kayo ng order.
Yan ang akin.
Ikaw, ate, may anong in-order ma?
Order ikaw.
Isda
Busog na ako.
Busog na daw, are.
Hindi ko order.
Nagyejeta, are?
Binigay sa akin.
Nag-order ka? Bakit?
Busog na ako.
Hindi mo binigay sa akin.
No, ano dyan? Yo, ang iyo, pinggan. <laughs>
Ako ari eh.
Delikado.
Ay, pinggan ang kanya.
Plato din pala.
Ay, hindi, umorder yan. Anong nangyari? Yan ang kanya.
Hindi, alam kakainin niya plato.
Ay, hindi umorder yan ang kanya.
Magkapatid nga.
Oo, ay, man.
Magkapatid nga.
Oo, matagal maubos yung kanya ngayong pinggan.
Hindi, magkapatid nga.
Gusto ko na yung matulog.
Sila
Hindi mauubos yung kay Ebi.
Pati sa
Ayan.
Titikman ko na lang.
Yan, tikmay, tikmay, tikmay ang iyong yan.
Patikim na isang piraso niya.
Anong,
Ate Ebi, akin yung plato mo. Pagtitigamin kita.
<laughs> ano, ngayon luto, ngayon.
Ate Ebi, dami. Ebi, akin yung plato mo.
Ngayon luto, tinga.
Ay, di na.
Aray, tikman mo rin nga rin akin.
Lasa ko hindi ko na.
Ebi.
Sige.
Abay, malambot ang luto eh.
Busog na naman ako talaga.
Gigi.
Pasa.
Hindi na masyado kang lasa.
Mamaya.
Ano lasa?
Ay.
<clears throat> Ang lasang luto ko eh.
Parang baka.
Kainin mo, te.
Baboy ka mo.
Nakita mo daw.
Lagyan rin sa iyong ina.
Kasi yung ina daw.
Isang piraso lang yan ba eh?
Lagyan mo ng isa.
Ay, aray. Aray ang akin. Hindi ito isang
Yan.
Hindi ako mababayat niyan.
aray.
Saka isang patatas.
Ba, patatas na pala yun.
Sa iyong ina.
Sa iyo daw ina.
Lagyan ng isang patatas. Ayan.
Ah, Rene, tikman mo rin.
Hindi kaya gumamit ng
Alay, maganda rin naman. Tikman mo rin.
Pao, mamigay ka na.
May sausawan. Hindi, ang sausawan is sa palayo.
Diba? Ay, ang lambot. Hindi, meron na. Nabigyan ko na.
Sa palayo ang lasa.
Bilang
Yung kaya ang ibang in-order.
Right up. Tikman mo ito.
Masarap, malambot.
Ano?
Kuya.
Hindi, meron din eh. Meron.
Ay, pare. Mo na kay Eddie.
Meron ay, may isda din eh. Gusto
Ayoko
Bagay bagay sa
mo ka na rin?
marami sa amin yan.
ulam ito.
Marami kasi yan.
Sprite? Kuha kayo na.
Hindi makuha
Meron yata din yun eh. Hindi nga.
Hindi. Kaming dalawa niyan yan.
Hindi na. Para sa mas tinapay.
Yan.
Sprite? Tubig lang ako.
Yeah.
Ikaw, kuya.
Nakakatuwa ito.
Alfred.
Kinakain ito.
Ang busog na.
Nakakatuwa ito.
Lambot.
Ay, titikman mo, kuko.
Dilaw po eh. Okay lang.
Hello.
Ano yan?
Oh, tama.
Wala itong bitchay.
Bilang niya.
Tikman mo.
Ayos din na yun. Kaya bayaw na yun.
Asukal pala to.
Candy yan?
Asukal.
Candy.
Tamis.
Ano rin?
Hindi niyo tinikman yung kay Bay.
Sibuyas rin.
Pati mo si Rene na yan, Bay.
Ano yung tawag yan? Caramelized sugar.
Caramelized nga.
Sugar.
Tikman mo rin eh.
Pare-pareho ba kayo ng order?
Ba, ba't nagkaroon ka? <laughs> Kala ko pinggan lang.
Pwede malambot.
Ay, busog na.
Okay, bait.
Wala kami siya.
Tikman mo yung isda.
May order, hindi mo mauubos.
Hindi na nga naintindihan
Ay,
Dagdagan mo lang
din eh.
narinig kami.
Dadama niyo pa diyan.
Uy, may isda diyan eh. Na, ang lasa. Yan. Ito mga kinakain dito.
Kapag Italiano.
Hindi na mga high blood talaga.
Hindi yata magiging citizen.
Lagyan mo ng sukal masarap. Ng konti.
Ayoko nga. Lagay ba natin iba?
Walang tinik.
Ebi, lagyan mo akong tubig, Ebi. Salamat. Thank you.
May mga bulaklak aray. Aray, hindi na kinakain na rin bulaklak siguro nga aray.
Hindi kinakain yan.
Kinakain din aray?
Oo.
Hindi ang bulaklak. Ensalata yan.
Ito, ito?
Ah.
Kinakain din?
Ensalata yan.
Hmm? Paligay, ah. Kakainin ko na rin.
Italiano, maraming palamuti.
Kala ko mga sulasi eh. Marami nga palamuti ang mga yan. Doon sa amin na isa diyang may hinihimay eh, na yung kala mo yung dahon na sulasi. Binubudbod. Ah, bait. <laughs>
Sabay mo naman para hindi mo malasahan kailangan.
Di parang hindi ako masyado hilaw. Bigyan mo kay Alan.
Are? Hindi. Tikman mo ako, Jonas. Hindi ko mga.
Bigyan mo kay Alan yun.
Are, are?
Bigyan mo kay